Tama pala ang tip sa atin. Dito pala sa maisan tinatago ito mga damo.
Mautak talaga. Hindi mo nga naman iisiping plantation to.
Kailangan mai-report natin agad dito sa opisina. Walang kikilos!
Pinatawag niya raw ako, sir.
Ah, oo. Maupo ka. Well, I'd like to congratulate you and your men for a job well done in the Big Four case. Ngayon, napatunayan natin na nobody's untouchable, nobody's above the law.
Salamat ho, sir. Sana ho, magsilbing paalala ang kasong ito sa mga tao na walang pinapanigan ng batas.
Totoo yan. But we must move on. Nabasa mo ba ang dyaryo ngayon?
Oo, sir.
Totoo ang newspaper accounts. Yan din ang report sa atin buhat sa regional office natin sa Cavite. But two of our agents were brutally murdered.
Epi, isa nga pre-press.
Eto, Mang Lucio.
Tingin nga. Ito nga yun.
Wala ho akong panukli, Mang Lucio eh.
Yung sukli, Epi, sa'yo na.
Ay!
Buti nga. Hmm.
Ako ang naargabyado, Tinyente. Ako pa ang ididemanda.
Magpa-file pa ng additional charges yung kliyente ko. Forcible abduction, estafa, slight physical injury, damage to property, plus, plus, plus. Kaya ako ako sa'yo, Mister Roque. I-atras ko na yung reklamo ko dahil tagilid ka eh.
Huwag mo kong takutin, Attorney Agaton.
Sagisag.
Sagisag ko, sagisag. Pero, Attorney, hindi ako titigil hanggat hindi ko na ipapakulong yang mandurugas mong kliyente.
Okay, okay, if you insist, pero ihanda mo yung sarili mo. Dahil pagpipiestahan ka ng press.
Hindi ako natatakot, Attorney.
Paano yung illegal mong negosyo, ha, Don Vito? Sigurado kukutkutin ng press yun, ha? <laughs> Huh?
Ano pangalan mo?
Ben.
Magkano bang napermiso sa club?
Malaki, mga eighteen mil.
Kung magkakabayaran ba kayo eh, tabla na.
Eh, Tenyente, pakiusapan ko yung manager namin.
Tingnan ko nga. Sige, akin na yan.
Ito.
Okay. <laughs> Si ocho mil. Ah, twenty mil. Para may pangkape kayo. Wala na ba akong problema, Tenyente?
Wala na kayong kasuhan.
Wala na.
Okay. <laughs> I'll see you guys.
Bastos! Tandaan mo to ha! Ipababarangay kita! Ipakukulong kita! Ano? Ha?
Hoy! Anong tinitingin-tingin nyo?
Wala, bossing. Naghahanap kami ng gagambang malalapot. Yung mamimitik. Gagambang hari.
Hahanap-hanapin mo rin yan.
Bastos na yon? Garapal? Mm. Pero masarap palang humalik ang kumag.
Bossing, anong nangyari dito?
Wala. Boyet, may shota na ba yung ate mo?
Wala pa, boss. Eh, walang magkaroon ng lakas ng loob eh. Sobrang tari kasi.
Kung may magkalakas ng loob, halimbawang ako.
Bah! Okay yon, bossing. Ikaw pa! Pasok na ako.
Aba, Boyet, parang gusto mo rin magtapang-tapangan dito.
Anong tapang-tapang pinagsasabi mo? Eh, ina-atchoy nga ako eh. Eh, para kay Brando nga iniigib ko eh. Ano, ayaw nyo? Tubol, ayaw mo?
Ito naman, oh. Sinabi pa namin ayaw, gusto mo, mauna ka na eh. Dadagdagan ko pa.
Brando. Sige, mauna ka na.
Yan.
Kay Brando pala eh.
Yan, oh. Yan, oh.
O, ito pa.
Sige pa.
Tamo to mga kasmuta to. Narinig nyo lang yung pangalan ng boss ko, natakot na kayo. Ang lakas talaga ng boss ko.
Pwede bang maarbor yung tubig mo? Maliligo lang ako.
Ano nga yung Jimmy ko? Saan naman napunta?
Parang ayaw mo yata eh.
Ba, hindi ho. Eh, nanginginig pa nga oh.
Boyet, ano ba? Ikaw talaga buwisit ka eh. Pag ako ang nagpapaigib sa'yo, ang dami-dami mo reklamo. Pag yung Herodes na yan, mabilis ka pa sa alas kwatro. Ha? Ha?
Aray ko ate, luga ko.
Luga. At ikaw naman lalaki. Pwede ba? Ibahin mo ako ha. Kung lahat ng tao dito, natatakot mo, huwag ako. Ang laki-laki ng katawan mo, hindi ka makapagigib para sa sarili mo.
Oy, mistisang bangos. Talak ka ng talak. Pagak naman ang boses mo. Masyadong masakit sa tenga eh. Alam mo kapag hindi ka naglubay dyan, nakita.
Sir, boss, wag! Wag naman! Papasok ko na to!
Alam mo, Brando, iba ka talaga. Ang kapal-kapal ng mukha mo. Super.
Ikaw, baka akala mo hindi ako pumapatol sa babae. Eh kung yung kapaling ko sa...
Ganon? Sige, halikan mo ko. Halikan mo ko nang makita mo kung anong hinahanap mo.
Talagang pinipilit mo ako ah.